Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon paano kung siya ang nakapasok sa top four, manalo kaya siya? Kung sino to at ano to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito, araw-araw, lagi-lagi, maraming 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 salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss World pa rin tayo ngayon. So ayun nga, grabe. Ang daming naluloka, ang daming mga question, ang daming mga hanash na nagaganap. Sabing ganon kasi una, sinasabi nila na ang top eight daw ng Miss World ay hindi daw dapat ganon ang resulta. <laughs> So yon, dapat daw ang pumasok daw si Vietnam over Philippines o kaya daw si India. Ang chika ko dyan ay, ano ba? <laughs> Tapos na, may nanalo na. So ako para sa akin, yes, na nagulat ako na hindi makapasok si Indonesia sa ano sa top five ng Miss World. Nagulat talaga ako guys kasi na-expect ko. Saka, kasi sa analyst ko, I think parang feeling ko ang magta-top five ay si Indonesia, India, Philippines, Thailand at saka si Australia. Pwede nga din pumasok si New Zealand kung hindi papasok sa Australia kasi ang matinding kalaban ni Australia ay si New Zealand. Eh kasi 'di ba sa top model nga bigla ngang umeksena itong si New Zealand. Kaya parang nakikita ko na e-eksena talaga siya. And then plus nandoon ako na si Lebanon, nagulat ako kasi siya yung pinaka-dark horse dun sa top five na hindi mo ina-expect na makakarating ng top five. And na-expect ko na makakarating ng, ng, ano, ng semifinals ng top ten pero hindi na aabot ng top five. Ganon. But syempre, surprising. So, hindi natin alam kung bakit. But tinanggal nila si Indonesia over Lebanon or kung sino man. Sabi ko nga, si Lebanon nga, pwede din talaga ang naglalaban. Indonesia, Turkey, ang pwedeng makalusot. Pero kasi sa overall, sa top ten, I think si Indonesia ang feeling ko na nagna number one kasi gawa nga ng sports challenge, saka yung ano ba to? Talent, at saka beauty with the purpose, di ba? Pero kasi yung ano na yon, yung Yung challenge na yon na napanalunan niya ng dalawang beses, take note guys ha, dalawang beses. Ah, uh, ayun yung makakapagsabi sa'yo kung nag-a-analyst ka na malaki yung chance niya sa top five, di ba? But nandoon ako na uh, nagulat talaga ako kung bakit wala. So, ibig sabihin nun, yung purpose lang ng challenge na yon ay para makapasok ka lang in advance sa top ten. Para ma-sure mo lang yung position mo. Pero, I think nag-back to zero sila after nang tawagin yung mga top ten finalists. Oo, nag-back to zero and then sa judges na. Siguro, ang naging basihan nila doon, yung looks ng kandidata. Mm-hmm. Ayun yung nakita ko naging basihan. And then, pagdating naman kay Krishna, walang questionable dyan sa pagpasok ni Krishna sa top five. Hindi questionable yan. Kasi para sa akin, si Krishna, from the beginning pa lang, sa analysis ko lang ha, na parang feeling ko, uh, lahat ng ipinakita ni Krishna ay nagustuhan ng organization. Kasi nga, di ba sinasabi ko, pwedeng yes, nagugustuhan ng organization yung nakikita nila kay Krishna, pwede din namang hindi. Pero depende. Depende sa laro ni Krishna, depende sa organization kung ano ang pinapakita ni Krishna sa kanila. And then I think, ayun, may katangian si Krishna na nagustuhan talaga nila. Plus, charming naman talaga ang beauty ni Krishna. Aminin natin. Meron siyang sex appeal na tinatawag, and then the way na kung paano mo siya tinitignan, talagang lalong lumalabas yung ganda niya. Totoo naman yon. Kung pagandahan sa kanilang dalawa ni Oppo, mas maganda si Krishna more than kay Oppo. So, yon. So, ako para sa akin talagang sabi ko nga, sure ako na makakapasok siya sa top five. Kaya niya. Kasi sa analysis ko nga, si India lulusot, si Indonesia lulusot, si Philippines lulusot, si Thailand lulusot. Saka sinabi ko nga sa inyo, from the beginning pa lang, Uh, yung laban ni Krishna, once na makapasok yan sa semifinals, magtutuloy-tuloy yan hanggang dulo. So, hindi ko lang siya ma-sure sa inyo kung mananalo siya ng corona. Kasi kung si Thailand, talagang ako talaga, hindi dahil sa bias ako kay Thailand na, si Thailand talaga, medyo nakakatakot ang pagpasok niya dito. Kasi una, yung quality na tinatawag na meron itong si Thailand. Yun talaga, sobrang doon ka talaga magfo-focus. Kaya sabi ko, I think pasok talaga to sa top five. At isa to sa mga talagang demanding na ano sa mga kandidata. Kumbaga parang siya yung lead sa mga lumalaban dito sa Oceania and Asia and Oceania. So, yon. At hindi naman ako magugulat, di ba? Doon naman sa sinasabing mali yung top eight, <laughs> yung ayan, kasi di ba sinasabi na ko, mali yung top eight. Siyempre may mga expectation tayo na papasok, katulad na lang halimbawa dito sa Africa, di ba, si Ethiopia at saka si Namibia. Sino ang makakapagsabi na si Namibia ay makakarating hanggang dulo? Pero kasi para sa akin, ang tingin ko, uh, Malakas yung laban eh, siguro. At saka, ako ha, kung akong tatanungin ninyo ha, parang mas nakikita ko nga si Wales eh. Oo, si Wales kasi parang si Wales, iba din yung dating. Oo, at malakas din talaga. Ah, si ano, si South Africa. Oo, ayun yung iniisip ko na makakarating sa dulo, si South Africa. Pero hindi siya pumasok sa top ten. So, hindi ko alam kung ano yung dahilan. Tapos, isa din sa mga tinitignan ko na pwede din sana pumasok sa top two ay si uh, Somali, Somalia. Oo, Somalia ba? Oo, kasi 'di ba ito medyo nagdrama-drama nung eksena nila nung ano. Kaya nagulat ako na wala sila diyan sa dulo ng kompetisyon. But kung ano man yung naging desisyon ng mga hurado, dahil siguro may nakitaan silang katangian dito kay Ethiopia at saka kay Namibia. Mm-hmm. Kaya congratulations. Doon naman sa Americas, actually, na-expect ko dyan si Puerto Rico at saka si U S A. Oo. Si Brazil, yes. The, yung laro ni Brazil maganda din. Kaya lang parang sabi ko, surprising. Si Martinique, parang wow, surprising din. Ah, actually, hindi siya surprising. Expected ko. Expected ko na baka pumasok to. Pero na-surprise ako sa kanya sa top four na parang, ha, nawala yung galing, nawala yung ganda. <laughs> Yung gano'n, nawala yung aura. Mm-hmm. And then, pagdating naman kay Poland at saka kay Ukraine dito sa Europe, surprising si Poland. Oo, para sa akin. Either Ukraine. Oo, si Ukraine talaga. Para siyang sa Lebanon na na-surprise ako na parang, ha, pumasok. Pero maganda, magaling naman yung laro nila. Actually, uh, ang inaasahan ko sa Europe, papasok si France. Oo, si France talaga. Medyo natakot ako kay France. But, ayun na nga. So, pumasok yung ano. Sa Asia and Oceania naman, syempre Philippines and Thailand is a perfect. So, parang feeling ko, silang dalawa talaga yung tinitingnan ko sino yung mananalo. <laughs> Di ba? Sa kanila, parang nasa Asia kasi yung mananalo ngayon. Alam naman na natin yun at nararamdaman naman na natin na mukhang ibibigay sa Asia. So, sabi ko, ay, sabi ko si Thailand talaga yung matinding kalaban. So, sabing ganon, Mama Sam, tingin mo, naging tinik ba talaga si Thailand kay Philippines? Oo. Kasi parang feeling ko, noong hindi pa ina-announce ng Thailand yung kanilang pambato na si Oppo, kasi parang ang pinipisil nila dyan dati si ano eh, sino ba yung nag-first runner-up? Si Antonia. Aha. Kaya lang kasi si Oppo kasi parang total package for the Miss World kasi nga gawa nga yung advocacy niya, and then talagang ano, uh, ramdam mo na parang I think it's a good player. Oo, si Oppo more than kay, kay Antonia. And then, si Krishna, kung wala si Antonia, I think si Krishna ang mananalong Miss World. Sa totoo lang, malakas yung kumpiyansa ko na kung hindi ito si, si uh, kung wala dito si Oppo, si Krishnah ang makakalaban nila sa top four. Parang feeling ko, kasi kahit ipasok mo pa si Indonesia, si India, parang feeling ko si Krishnah ang pipiliin nila. Oo, kahit sino doon. Kahit, sige, palagay natin, pinasok nila si, si Australia mm-hmm, over Krishnah. I think si Krishnah ang mananalong Miss World. So, masasabi ko, naging tinik talaga si Oppo kay Krishnah para masungkit ang corona ng Miss World. Siya talaga yung bumara. Siya yung humarang. Oo. Kaya naiintindihan ko rin, marami nagagalit kay Oppo, inaaway nila si Oppo, bitter sila kay Oppo. So, naiintindihan ko. Kaya lang kasi, this is a competition. So, dapat yung bawat country talaga, malakas talaga yung strategy game nila at yung mga players nila pagdating sa competition para manalo sila. But ako, para sa akin, nagkamali ba ang Pilipinas sa pagpili kay Krishnah? No! Hindi nagkamali. At hindi rin nagkamali si Krishnah na sumali sa Miss World ngayong taon na to. Kasi, uh, hindi man niya nakuha ang second crown for our country, masasabi ko naman na si Krishnah ay pwedeng maging preparing niya to for the next pageant niya. Uh-huh. Siguro hindi lang para sa kanya. But yung laban na ipinakita dito ni Krishnah sa laban niya dito sa Miss World bilang top two sa Asia and Oceania, masasabi ko, job well done. Oho. Great job. Ganon. Uh, good job, Krishnah. Kasi talagang hindi biro. Kung iisipin mo, ang daming nang babash sa kanya. Maraming nagsasabi, nako, hindi makakapasok yan sa top forty, El Tocuyo yan. Ang dami pang nagreklamo, kahit nga doon sa live ko, di ba, yung mga nabasa natin na ng mga nagko-comment na hindi mananalo, kulang sa ganito, hanggang top forty lang yan. Pero ako kasi yung kumpiyansa ko sa kanya, yung analysis ko sa kanya, sabi ko, I think makakarating to sa dulo. Oo, kasi kita mo eh, sa laro niya eh, ramdam mo eh, na parang, yes, maraming kalaban doon, hindi siya nakakapasok sa ano. Sabi ko nga, baka nga manalo pa to eh. Sa totoo lang, ang analysis ko sa kanya, either na hindi yan Miss Asia, uh, Miss World Asia, or title yan. So, alin lang sa kanilang dalawa ni Oppo. Pero kasi kung iisipin mo din, kung nag-a-analysis ka, i-credit mo din yung lahat ng mga ano ni Oppo eh, na-achieve eh. Kaya parang ang magiging ending, babalik ka kay Oppo na I think si Oppo ang mananalo dito, 'di ba? So binash pa nga ako noon kasi sabi gano'n, ang bias ni Mama Sam Thailand kasi taga Thailand yan. No, hindi ko bias si Thailand. Nakikita ko doon sa game nila na I think it's a perfect for the competition. And then, si Krishnah, actually pwede naman manalo si Krishnah, kaya lang medyo talagang mahihirapan. Kasi nga, uh, yung laban kasi ni Krishnah, umaangat pa rin talaga si Thailand.
Umaangat pa din ng todo. At yung profile kasi ni Thailand ang nagsasabi na siya ang Miss World. Pero yung performance ni, ni Philippines, talagang masasabi ko naman, lumaban talaga kay Thailand. Oo, lumaban talaga. She tried. Kaya lang talaga, bumabalik sila doon sa, doon tayo kay Oppo. O, yung diskarte, strategy game ni Oppo, evening gown, styling, di ba? From the beginning yun, nakita mo na kagad, oh my God, panalo to. Ganon kagad yung masasabi mo. And then, pagdating naman kay Krishna, medyo may maling atake, I think siguro kung binonggahan nila yung yung gown. Bongga yung gawa ni Rian Fernandez. I love yung, yung design niya. Pero kasi siguro kung ang ginawa nila ay reynang-reyna yung dating. Mm-hmm. Kasi nagmukhang princess kasi dito si, si ano eh. Nagmukhang princess kasi si, si Krishna pag dinikit mo na kay Oppo. Pero kung sana ang atake doon ni Rian Fernandez ay ginawa siyang, yung alam mo yon, siguro naka-turtleneck, na nag-gown, na long, long sleeve na hanggang dito, na talagang pak, tapos may shawl, ay, winner, <laughs> di ba? Pero kasi hindi ganun kasi yung mga creation ni Rian Fernandez. And remember, ang naggawa ng gown ni, ni ano ni Oppo sa Miss Universe, Rian Fernandez, di ba? So, I think it's the closer talaga yung laban nila, neck to neck. So, parang konting-konti lang. Pero masasabi ko walang mali. Walang mali sa ipinag ginawang strategy game ni Krishnah Gravidez. And then, I think she did well. I think job well done. Uh-huh, job well done. So, siguro kung sasabihin yung kulang, I think kulang lang doon sa ilang strategy game na sana mas, bin- mas better pa yung ganito, mas sana pinag-aralan ng maigi yung ganito, mga ganun lang. Pero, closer to closer eh. But at the end of the story, it's all, all about destiny pa rin talaga ng girl, and yung destiny to ay para kay Oppo. And then si Krishna naman, I think job well done kasi she's a Miss World Asia and not bad, di ba? So more than mapunta pa yan kay Indonesia, kay India. So at least napunta na sa atin and you have to be grateful and happy na. So yon. So ako para sa akin, perfect. Perfect yung laban ng dalawang Asian to at wala akong nakikitang mali. And congratulations syempre sa atin lahat. Kaya mabuhay ang Pilipinas, mabuhay tayong lahat. So, be happy and be contented kung ano ang nakuha natin at higit sa lahat, be grateful. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. So, yon. So, syempre maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko at sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga Chika, sabi nga ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!